Hello po. Good morning.
Good afternoon po.
Good afternoon. Good afternoon po. Daniel nga po pala.
Irene nga po pala.
Nice to meet you po. Irene, hello po. Ganito, nirecommend ka sa akin ng kaibigan mo. Kaibigan mo yan?
Opo.
Yun. Alam mo, gusto ko lang sabihin sa'yo, napakaganda ng samahan nyo ng kaibigan mo. Bakit? Kasi yung kaibigan mo, dinadala ka sa akin. Dinadala ka sa kung saan magpro-progress ka, kung saan mafe-feel mo na yayaman ka. Okay? May mga kaibigan kasi na bad influence talaga. Ito, nako, trusted na to. Etong nagpunta sa'yo dito, pasalamatan mo to. Sobrang galing nito. Isa yan sa kumikita ng thousand, thousand per day. Magkano kinikita mo? 10,000 per day. Mababa niya na yon. Okay? Eto ha, uunahan na kita. Kailangan mong magbigay ng 14,000 pesos.
Ay, hindi ko po kaya.
Kaya hindi? Hindi kaya. Okay, 8,000 pesos. Kaya hindi?
Hindi po eh.
Hindi pa rin kaya. Hatiin ko yan sa dalawa ha. Divided by 2, 4K. 4,000 pesos in the next 2 days, may 50,000.
Ala, ang laki. Kung ako yung kukunin ko na yun.
Ako, hindi kita pipilitin. Walang sapilitan dito ha. Gusto ko lang totohanan to. Oo. Kasi ako, ganito yung ginawa ko eh. Nag-take risk ako. Kahit saang business, tanungin mo yan, hindi yan umasenso nang hindi sila nag-take risk. Ako, nag-take risk ako. Yung 4,000 pesos na yan, kaya natin yan laruin. In 3 days, 2 days, 2 days, kaya kong bigyan 50,000 yan. Malinis, 50,000. Oo. Ang maganda pa dito, premium yung account mo. Okay? At yung premium, ilan na lang premium natin? George, ilan na lang premium natin?
Isa na lang po.
Isa na lang. Isa na lang yung slot natin. Isang slot na lang tayo sa premium account. Yung premium account, 14,000, naintindihan kita, binaba ko ng 8,000 pesos. Naintindihan kita, wala kang budget, dinivide ko sa 2, 4K na lang babayaran mo, premium account na yun. Ang gagawin mo lang, mag-invite ka ng dalawa. Kapag yung dalawa na yon nakapag-down na rin, sure, 50,000 yan. O, di ba? Sobrang dali lang. Sobrang dali lang. Yung dati kumakain ka sa fast food, ngayon, kakain ka sa Wolfgang, sa mga fine dining restaurant. Magpapasalamat ka sa akin. Power!
Power! Lakas moment.